Wala po. Okay na po to.
Hindi, kasi baka mamaya matumba ka eh. Jacket na nakuha na kita.
Okay na po to, sir. Oh, opo. Mabagal lang po ako. Thank you, Sir Mel. Nay, nasan ka?
Pagkalabas niyo sa loob, tansyahin niyo po muna yung loob ng race track.
Hindi. Hindi kita iiwan, Nay. Sige po, una na po kayo. Hintayin ko yung asawa ko. Hey! Ayan oh. May experience na namin yung truck dito sa Tarlac. Tarlac Circuit Hill. Sabi ng asawa ko, huwag ko daw siyang iwan pero siya yung nang iwan sa akin. Napakabilis mag-drive nito. Ah, ayun, ang bilis. Ay, ang bibilis dun ah. Nanggaling yung mga yun, loko ah. Ang bibilis, wala tayong side mirror. Chill-chill lang tayo. First time natin sa magkaroon ng truck. Ayan. Hee. Banking. Ayan. Sana nagre-record tong <laughs> ano ko, GoPro. Ay, nakakatakot. Hindi ko gamay yung ano, tawag dito. Yung gloves, medyo malaki. Yeah. Grabe, ang ganda ng truck oh. Gusto kong bumangking kaso wala akong pera. At tingnan mo, bilis yung asawa ko, iniwan talaga ako. Ayan oh, banking. Nakakatakot eh. Pero masaya, masaya. Uy. Bilis yung asawa ko. Yeah! Lumagpas! <laughs> Ang bibilis nila. Bumebanking sila. Pero syempre, safety first lang tayo. Hindi naman tayo professional eh. Pero ang bilis ng asawa ko. Ako pinakamabagal. Ayan. Napakabagal ko. <laughs> Ah, napakabagal ko. Ang bilis ng asawa ko. Wala na, ako na naman hintay nila dun. Ayan. Thank you sa nagpahiram ng motor. Yan.
Hala. Ayun, parang karera oh. Bilis ng asawa ko, grabe oh. Banking yun oh. Kaya shout out kay Boss S ng Quick Tires. Grabe. Pina-experience namin tong truck dito sa Tarlac Hill. Circuit Hill. Ah! The best talaga Quick Tires, lalo lalo na si Boss S. Uy, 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 lumalagpas ako. And obviously naman di ako talaga professional magmotor. Pakabagal ko. Ang batakbo ko, wala palang ano to, speedometer. Eh, naiwan na ako ng asawa ko, napakabilis. Di ko mahabol oh. Ah. Kaya pag nag-ride kami, sigurado ako lagi iwan. <laughs> Di ba asawa ko iwan? Huwag ko raw siyang iiwan. Nakabantay sila sa akin kasi napakabagal ko. Abutan na ako ng tatlo. Oh, hintayin niyo ako! Pero okay lang yan. Mahalaga, hindi ka maaksidente. Ayan na, naabutan nila ako. Iniwan na ako. Pinagmamadali nila ako. Bakit kaya? Ni-enjoy ko lang. Ako na lang yata mag-isa sa race track. <laughs> Second batch na yata yung mga kasabay ko. Sa sobrang bagal ko. Ang bibilis nila oh. Naabutan nila ako. Shortcut kaya ako. Ayun yung asawa ko. Nasa asawa ko? Pakahusay. Ang bibilis, ayun na, naabutan na ako. Ayun na sila. Ayun na. Ayun na sila. Ayun na sila sa likod ko. Ayun na. Mabangga pa ako ng mga to. Mahirap pala yung mga nag-ano, kakarera oh. Bilib na ako sa mga kumakarera. Ang gagaling nila. Ayan na, ayan na. Bibilis oh. Ang galing oh.
Gagaling na, bibilis. Nakailang lap na kaya sila? Yung asawa ko na, wala na rin. Ayoko na, mabagal talaga ako eh. Nakakatakot syempre, baka mamaya eh. Maaksidente tayo. Pero tiwala naman tayo sa quick tires. Wala lang akong tiwala sa driving skills ko. Makuna sana ni kuya yung banking ko. Feeling ko nakatabingi na ako eh. Tapos na yata sila. Andito pa rin ako. Tapos na ba? Sabi ko naman, tatry ko lang eh. Nandun na sila oh. Yung asawa ko oh. Pa-chill-chill lang. Ayan oh. Ang basic sa kanila. <laughs> Ako, tamang stroll lang. Ah. Ayan, may maabot na. Si Ju. Ang pabilis ni Ju oh. Grabe si Ju TV. Andito na naman sa likod ko. So shoutout sa mga ano, motorista, ang gagaling. Ayan, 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 may sasakyan yata sa likod. Hoy! Napakabilis mo! Siyempre hindi ko kasi motor to eh, kaya hindi ko kabisado. Kaya mabagal. Bumabanking eh. Banking. Eh, konti pa, oh, ayan oh. Malabas na yung tuhod ko oh. Ayun, dapat pala nilalabas yung tuhod pag bumabanking ka. Eh, nasa yung asawa ko? Nasa yung magaling kong asawa? Yun, ayun, ayun. Huwag ko raw siyang iiwan. Puta guys. Ako, iwan na ako. Second batch na yata itong kasabay ko. Ayan, naabutan na naman nila ako. Ayan na naman sila sa likod ko. Anak ng toge. Ayan na. Eh. Bahala kayo dyan. Napakabilis. Nakakadalawang <laughs> ikot na sila sa akin. Ayun oh. Napakabilis. Hoy! Ang galing oh, nakatabingi sila oh. Nakatabingi rin ba ako?
Grabe, yung bibilis. Yung asawa ko, maabutan na ako nun. Nahihirapan ako dun sa mga pakurba, yung mga paka-sharp. Nakakatakot eh. Baka mamaya dumulas ako eh. Pagtawanan pa ako nila bayaw. Ayan, may na-aksidente yata. Sino to? Sino to? Akala ko asawa ko. Bayaw, okay lang. Ayan, na-aksidente na. Kaya ayan, ingat, ingat lang ha. Buti hindi yun yung ginamit ko. Motor ni Bayaw yun eh. Ayan. Eh, nadulas. Kaya kailangan talaga yung ano, yung mga gears para iwas aksidente, oh. Kala ko yung asawa ko eh. Tamaan sa akin yun. So yun, lagi nyo tatandaan, lagi kayo magsi-safety gears para safe kayo. Siyempre, kaya nga safety gears. Ayan, tapos na. Tapos na sila, pero ako nandito pa ako. Ayan, kumakaway na. Naabutan na ako. Wala na lang, mag full stop ako eh. Pagpakurba. Tapos na yata silang lahat. Saan pa exit? Dito. Ayan, hindi ko alam kung saan ako lalabas. Saan ba labas? Dito? Nasaan sila? Hindi pa tapos eh. Dito ba? Tama ba dito? Ah, doon pala. <laughs> Mali ako. Kasi asawa ko magaling. Sabi ko sa inyo, stroll lang ako eh.
Ayan yung magaling kong asawa. Hindi raw ako iiwan. Tibay mo, sabi mo hindi mo ako iiwan. Tangina, hindi iiwan yan.
Iwan na iwan eh.
Muntik na mauwi yung Bulacan ah. Thank you, boss. Pero saya, masaya. Sabi sa inyo, mag-stroll lang ako eh. Mukha nga eh. Sabi pa kanina, uy, wag tayo, wag mo akong iiwan ha, wag mo akong iiwan.
Siya ang iniwanan.
Ay.